Sa balitang pambansa, sinegundahan ng isang eksperto ang pahayag ni Pangulong Bongbong Marcos na hindi dapat gumanti ang Pilipinas sa mga pambobomba ng tubig ng China sa ating barko. Sa panayam po ng programang ito, sinabi ng maritime expert na si Attorney Jay Batongbacal na hindi natin kayang tapatan ang mga gamit ng China Coast Guard. Posible rin daw na naghihintay lang ang China na maging agresibo tayo para magkaroon sila ng dahilan para palalain ang tensyon sa West Philippine Sea. Makailang ulit ng binomba ng China Coast Guard ang ating mga barkong naghahatid lamang ng supply sa Ayungin Shoal na sakop ng ating Exclusive Economic Zone.
Alam naman natin na mas marami silang water cannon, mas marami silang barko, mas marami silang madideploy. No? So kahit po gumanti yung isa nating barko ng Coast Guard ng water cannon, tatapatan po nila yan siguro ng 4 o 6. Eh, yung mga water cannon po natin, pampatay po ng sunog yon, hindi po yun pampalubog ng barko. Tingin ko kasi yun din talagang gusto nila mangyari, na gumanti tayo para magkaroon sila ng excuse na mag-respond ng mas malakas pa.
Yan po ang tinig ni Attorney Jay Batongbacal, isang maritime expert. Samantala, ipinag-utos naman ng Bureau of Corrections ang investigasyon sa umano'y strip search kung saan paghubad daw ang ilang babaeng bumisita sa kanilang mga asawang nakakulong sa New Bilibid Prison noong nakaraang buwan. Ayon sa ulat ng news website na Bulatlat, naranasan ng mga asawa ng ilang political prisoner ang hindi makataong body search kung saan pinaghuhubad sila pati ang kanilang underwear. Pinagsasquat din daw ang mga babae ng walang kasuotan. Ayon kay BuCor Chief Gregorio Catapang, lilinawin niya ang kanilang protocol pagdating sa mga bisita ng mga persons deprived of liberty o PDL. Paliwanag pa niya, mahigpit sila dahil sa ilang insidente kung saan sinubukan daw ng ilang bisita na magpasok ng kontrabando sa kulungan. Nanawagan naman ng Department of Health o DOH sa mga paaralan na kanselahin muna ang mga field trip at iba pang outdoor activities ngayong napakainit ng panahon. Ayon nga sa DOH, hindi dapat ituloy ang anumang school activity sa labas sa mga lugar na nasa ilalim ng extreme danger category. Ito ang mga lugar na nakararanas ng 52 degrees Celsius pataas na heat index o damang init. Mariin din daw ang inirerekomenda ng DOH ang pagpapatupad ng alternative learning mode sa mga paaralan sa bansa. Posibleng makaranas ng heat exhaustion at iba pang heat-related illnesses sa mga batang mae-expose sa matinding init ng panahon.
Ted Failon at DJ Chacha. Ngayon, nasa Radyo 5, 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.